Halos umabot na sa bubong ng bahay ang baha sa Bulacan. Nakalala raw ang pagpapakawala ng tubig sa dam. Nasa frontline ng balitang yan, si Brian Basa.
Sobrang lalim na po dito. Sana po may mag-rescue.
Lampas tao ang baha sa Lambakin, Marilao, Bulacan. Walang magawa ang mga residente kundi maghintay ng rescue.
Huwag na po sana magpakawala ng dam sa ilog. Taas po kasi ng pataas.
Pataas daw ng pataas ang tubig dahil sa walang tigil na ulan na sinabayan ng pagpapakawala ng tubig sa dam. Ang mag-anak na ito sa bubong na ng bahay tumawid para masagip.
Ingat lang yan, dahan-dahan, baka sumabit kayo.
Sa Barangay Taliptip, Bulacan, Bulacan, lakas loob na sinuong ng mga motorista ang baha sa baba ng flyover. Nag-deploy na ng pump boats para sa rescue operations. Nagkalat naman ang malalaking tipak ng bato sa gitna ng Kennon Road, Barangay Camp 4, Tuba, Benguet. Puspusan ang pag-aalis sa mga bato, lalo't stranded ang mga sasakyan. Ayon sa residenteng si Mirna, ito na raw ang pinakamalalang pagguhong nakita niya sa lugar.
Eh, nakaka-nervous nga po pagka lumalagabog yung malalaking bato, eh parang kumakabog yung puso. Kaya umalis na lang kami kagabi.
Target ngayong araw mabuksan sa publiko ang Kennon Road, pero pinangangambahan ang patuloy na pagguho ng mga bato at lupa, lalo't walang patid ang ulan. Sa La Trinidad, lubog sa putik ang mga pananim na lettuce. Simula pa raw kahapon ang buhos ng ulan, kaya isinasalba na ang mga mapakikinabangan pa.
Nabaha na siya, na-flood na siya, kaya may mga putik na yung loob niya. Yung iba, pagka hindi na talaga siya pwede, nire-reject na po. Yung iba talagang kukunin para maibenta.
Ayon sa La Trinidad LGU, nakaapekto sa pagbaha ang palyadong drainage system na inaayos na raw ngayon. Ang bahay na ito gumuho dahil sa landslide. Dalawang landslides ang naitala sa Benguet. Umabot na sa 17 pamilya o 90 individual ang inilikas sa probinsya. Sa Baggao, Cagayan, rumagasa ang tubig sa Nia Dam. Hindi naman madaanan ng anumang klase ng sasakyan ang Detour Bridge sa bahagi ng Barangay Fusina sa bayan ng Lalo at nagdudugtong sa bayan ng Camalaniugan. Aabot sa 170 residente ang inilikas sa probinsya dahil sa banta ng pagbaha at pagguho ng lupa. Hindi rin madaanan ang Nueva Vizcaya Pangasinan Road dahil sa gumuhong lupa. Nagbabalita mula sa Frontline, Brian Basa, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.